What is up mga master? Uh, for this video, uh, mag-unpack tayo ng parcel. So, meron tayong dumating na parcel from ano to, J T Tackle. Bumili tayo ng lure. Extra lure sa J T Tackle.
Wow naman! Wow!
Uh, bakit J T Tackle? Kasi mas malapit dito eh. Cebu. Cebu lang to na seller. J T Tackle sa Santander, Cebu mga master. So doon ako bumili, bumili kasi ano, quality yung, yung lure. Maganda. So ngayon ko lang to ano, upload the <laughs> video. Matagal na akong bumibili sa ano, J T Tackle, yung lure nila. So ayan, i-unpack lang natin to mga master, itong lure na binili natin sa J T Tackle. Yan. Yan, nakabalot na balot. Malapit lang kasi, madali lang dumating. Bumili ako for ano, para sa ano tournament to, ito. Orange Ghost. Kasi matibay ang nila lure eh. Saka yung ano nila, hook, cable hook. Luminous. Yan. Orange Ghost. Yan mga master. Saka ito. Uy. Walang ano ah. Walang ganitong plastic. <laughs> Ito. So ayan mga master. Ano to for tournament bukas. <laughs> Nagdagdag lang ako ng lure. Apat na piraso. Kaya tamang-tama lang na dumating siya ngayon. Ayan mga master. So ayan mga master. Shout out sa lahat ng mga anglers dyan. Ingat dahil may bagyo. Iba't ibang ano, mga lugar binabaha na. So dito sa amin umaulan din mga master. So ayan, God bless. See you again sa next vlog. <laughs> Basta sa fishing. Fish on mga master. J T Tackle. Ano to, ito yung tag ano nila, tig fifty-nine pesos ang isa. Pero maganda quality yung ano nila, yung lure. Yung gawa nila. Oh. Yan.